Ayan, magandang tanghali, ah, mga kabuko natin. Ako po itong muli, si Boy Buko Blogs. At dito pa rin tayo sa Imperial Street, Cubao. Nagpatuloy na naghahanap buhay, nagtitinda ng buko. Isa naman pong Pops Rider ang ating ang nakabili sa atin ng buko. Ah, Pops, kumusta? Anong masasabi mo sa buko juice natin?
Ah, solid boss, masarap. Sakto-sakto lang yung tamis niya, hindi siya nakakaumay, di tulad ng iba na minsan parang may halong tubig, ginagamitan lang ng asukal, boss.
Ah, marami pong salamat at
Okay boss, maraming salamat din. Masarap yung buko, solid.
ah, sige po. Marami pong salamat sa inyo, Pops, at sana po maging subscriber ko rin kayo. At sa ano na to ay may challenge tayo.
Okay boss.
Kung umabot siya ng lagpas five hundred, bibigyan kita ng isang buo.
Yun, solid talaga, boss.
Ayan po, marami pong salamat.
Salamat, salamat boss.
Magandang tanghali po sa ating lahat. At ingat-ingat lang po tayo, mainit ang panahon. Sana ugaliin natin laging uminom ng buko dahil ito ay may electrolyte para makaiwas sa dehydration. Magandang tanghali po muli.